Wala na sigurong sasaya pa sa mga pamilya ng mga Hudyong naging bihag ng Hamas nang ito ay pakawalan ng mga militanteng grupo, may buhay man o wala na. Nagbunyi ang mga Hudyo, nagbunyi rin ang maraming mga Palestino sapagkat ang Israel ay nagpakawala rin ng mga prisoners. Pero sa palitan ng mga bihag ng magkabilang panig, napakatinding galit ang naramdaman ni Benjamin Netanyahu at ng presidente ng Estados Unidos sapagkat ilan sa mga katawan na wala ng buhay na di umano'y ibinigay ng Hamas ay hindi pala mga Hudyo kundi mga Gazans. Gazans na kung saan tumulong sa Israel. Kaya umaksyon na si Netanyahu at si Donald Trump. Ano kaya ang kanilang ginawa? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa aming content creators. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay October 16, 2025 at nagbabaga at napakabagong balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa pinakabagong update sa pagitan ng Israel at ng Hamas ng Gaza at ang matinding galit ni Prime Minister Benjamin Netanyahu at US President Donald Trump dahil sa ginawa ng Hamas, sapagkat ang Hamas ay nagpakawala na ng mga bihag, buhay o patay. Merong mga katawan na wala ng buhay na ibinigay ng Hamas. Tuwang-tuwa ang maraming mga Hudyo, lalong-lalo na ang kanilang mga pamilya. Pero nabalot ng isang napakalaking kontrobersiya. Ito ang dahilan kung bakit galit na galit si President Donald Trump at Netanyahu, sapagkat merong mga katawan na ibinigay ang Hamas, hindi pala mga Hudyo, kundi mga katawan ng Gazans. Katulad ng ibinalita ng The Times of Israel, maliwanag sa kanilang headlines na merong katawan na ibinigay ang Hamas. Kaya lang, mga kaibigan, ito ay Gazan. Ngayon, sino ang mga Gazans na ito? Ang Gazan na tinutukoy ng balita ng The Times of Israel, ito yung mga Gazans na nakikipagtulungan sa Israel. Sila yung mga nagtuturo ng mga hideout ng Hamas. Maging ang mga tunnels ng Hamas ay pinagtuturo na rin ng maraming mga Gazans. Kung baga, nagsisilbi silang mga mata at tenga ng Israel sa loob mismo ng Gaza. Pero ang nakakapanlumo, ayon sa ulat ay dinukot ito ng Hamas at pinaslang.
At siya naman ngayong ipinadala ng Hamas sa poder ng Israel bilang kapalit ng mga bihag na mga Hudyo. Dinala ang naturang katawan ng Red Cross sa Tel Aviv at agad na nagsagawa ng masusing forensic examination ang gobyerno ng Israel at napag-alamang hindi nga Hudyo ang ibinigay ng Hamas. Kaya agad na naglabas ng pahayag ang puwersa ng Israel na ibinalita naman ng France 24 at nagbanta. Ayon sa Israel, magbabalik ang giyera sa pagitan ng Israel at ng Hamas kung hindi aayos ang Hamas sa kanilang kasunduan. Hindi lang ang Israel ang nagbigay ng matinding banta para sa Hamas, kundi maging ang presidente ng Estados Unidos na si President Donald Trump ay nagbigay ng banta at tutulungan nito ang Israel na muling magbabalik ang giyera sa pagitan ng Israel at ng Hamas kung hindi aayos ang Hamas sa kanilang kasunduan. Ang larawan na inyong nakikita ay ang mismong kuha ng Israel na inilabas ng kanilang tagapagbalita na The Times of Israel. Nabalot ito ng isang napakalaking kontrobersiya. Nagsisilbi itong isang napakalaking insulto para sa Israel ayon sa mga eksperto sapagkat nagpapahiwatig raw ito na ang giyera sa pagitan ng Israel at ng Hamas ay hindi pa tapos. Can you imagine, ayon sa mga eksperto, nagkaroon na nga ng ceasefire ang Israel at ang Hamas, pero ang Hamas patuloy pa na pumapaslang ng mga tao sa loob ng Gaza. At ang problema, maging mismo kanilang kapwa Palestino ay pinapaslang na ng Hamas basta't ito ay may koneksyon sa Israel. Inamin nga mismo ng Hamas na papaslang pa sila ng 30 na mga Gazans. At maliban sa nasabing 30 na mga Gazans na kanilang papaslangin, meron na silang napaslang na 33 katao. Nagsagawa pa sila ng public execution doon sa mga tao na sumusuporta sa Israel. Umani ito ng matinding condemnation mula sa iba't ibang world leaders. Kilalanin naman natin ang mga bihag na pinakawalan ng Hamas at ngayon ay nasa kamay na ng Israel. Siya ay si Guy Gilboa Dalal. Isa siya sa mga nag-attend sa Nova Festival at kinuha ng Hamas. Mahilig kasi siya sa music at sa kultura ng mga Japanese at nag-aaral din ng Japanese language. Kaya nag-i-enjoy siya sa music. Sa isang isinagawang Nova Festival, walang kaalam-alam na ang araw na yon ay magiging bangungot para sa kanila. Siya naman ay si Sib Birman. Siya ay 24 years old. Kinuha siya ng Hamas sa kibbutz. Kasama niya ang kanyang friend na si Emily Damari nang siya ay dukutin ng Hamas. Siya naman ay si Elkana Bubot, 36 years old. Isa siya sa mga organizers ng Nova Music Festival. Isa rin siya sa mga tumulong na makatakas ang mga tao na nandoon sa event at lalong-lalo na yung mga sugatan, tinulungan niya.
Pero hindi akalain na siya pala ay magiging bihag ng Hamas. Siya naman ay si Evyatar David. Siya ay 24 years old. Isa siyang magaling na guitar player at dahil mahilig nga sa musika ay nag-attend siya sa Nova Music Festival. Pero hindi niya alam na sa araw na yon ay magiging isang napakahirap na araw para sa kanya. Kinuha siya ng Hamas. Siya naman ay si Ethan Abraham Moore, 25 years old. Nagpapatakbo siya ng coffee shop na nasa Jerusalem. Kasapi naman siya ng security team nang isagawa ang Nova Music Festival. Isa rin siya sa mga tumutulong na makatakas ang marami niyang mga kaibigan habang nagsasagawa ng pagsalakay ang Hamas sa naturang lugar. Siya naman ay si Bar Cooperstein. Siya ay 23 years old. Staff member din siya ng Nova Music Festival. Isa naman siyang combat medic at tumulong sa maraming mga naging biktima noong October 7. Siya naman ay si Abi Nathan Ur, 32 years old. Siya ay taga Tel Aviv. Nagtatrabaho siya sa Nvidia pero kinuha siya ng Hamas habang nag-attend sa Nova Music Festival. Kasamang dinala ng Hamas ang kanyang girlfriend na si Noah Argamani. Siya naman ay si Alon Ohel, 24 years old, isa siyang music lover at marunong siyang magtugtog ng piano. Nag-attend siya sa Nova Music Festival, kinuha rin ng Hamas. Iilan lamang ito sa mga bihag na pinakawalan na ng Hamas. Ang tanong, ano kaya ang magiging susunod na kapalaran ng Gaza? Ngayong araw-araw halos merong nauulat na ang Hamas ay nagva-violate sa kanilang mga agreement. Sana nga ay hindi na manumbalik ang giyera sa pagitan ng Israel at ng Hamas at tuluyan ng magkaroon ng kapayapaan ang Israel at ang mga Palestino. At ang mga susunod na kaganapan sa Israel at Gaza at iba't ibang panig ng mundo ay isa sa ating mga tututukan dito lang sa channel na ito. Kaya kung nais mong maging updated at kung bago ka lang sa channel na ito at baka gusto mo ang ganitong mga content, hihingi sana ako ng kaunting pabor. Pa-subscribe naman. Sige na. At mga kaibigan, hanggang dito na lamang muna ang video ito. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye!